Hello everyone! Welcome back again to our Japan Life Sharing video. Genki desu ka minasan? I hope you are all doing good. For today's video, samahan niyo po kami na gumala sa isang city na kung saan, syempre, favorite ko talaga yung city na yon and niyaya ko po si Hapon na pupunta kami doon and I'm just trying na i-familiarize yung lugar or yung mga sasakyan namin papunta doon or yung dinadaanan namin papunta doon, mga ka-GRM, para naman one day gusto kong gumala na mag-isa or gusto kong mag-explore na mag-isa lang po ako. But this time, let us see kung makaya ko pong makapunta doon na mag-isa lang. So ito na nga po, back to video na po tayo. Ito na nga po, bumili na po yung asawa ko ng ticket and syempre hindi po yan siya sasakay ng local train kasi nga po medyo mabagal po daw sabi niya. And gustong gusto niya kasi yung romance train, yung pang diretso na po yung ano, yung biyahe, hindi niya gusto yung pa stop stop. So this time, ayan, nakabili na po siya ng ticket and also pupunta po kami sa isang shop na kung saan bibili po kami ng breakfast and maaga po kasi kami umalis ng bahay around 9:30 and nag-coffee lang po kami. So ayan na nga po, mga ka-GRM, hawak kamay po talaga ako kasi nga po <laughs> habang nagbibideo, medyo mabagal po kasi ako pag nagbibideo ako or nagti-take ng picture. So this time, yung ginagawa ko pag siya yung kasama ko, humahawak po ako sa kamay niya para hindi po ako naiiwan sa paglakad, char lang. So ito na nga po, mga ka-GRM, pina-familiarize ko na po yung mga lugar or yung mga daanan namin or yung mga sasakyan kung saan kami mag-i-stop, kung saan po pwedeng magpila. So ayan na nga po, mga ka-GRM, chinecheck ko talaga kung makaya ko po talaga na makapagbiyahe na mag-isa lang na hindi ko siya kasama. Kasi gusto ko po sometimes, hindi po kasi kami magkasabay ng day off. So gusto ko sana na gumala sa city na kung saan yung favorite ko talaga na city. And alam nyo na sa city doon, sa city, mga ka-GRM, ano po yan siya, tinatawag po yun siya na younger people town, business town, a lot of buildings, music, and etc. So, favorite ko talaga yung lugar na yon and gustong gusto ko po talaga makapagbiyahe na mag-isa lang. So, actually, yung asawa kong Hapon, naliligaw din po yan siya kahit araw-araw po yan siya dyan na nagtatrabaho, mga ka-GRM. Naliligaw po yan siya ng landas kasi nga po sa sobrang daming palikot, ano yan siya?
Paligoy-ligoy, I mean, sa sobrang daming paikot-ikot na mga lugar, kung saan ka bababa, kung saan ka mag-exit, kung saan yung entrance mo. Ang dami po talagang pasikot-sikot, I mean, ang dami po talagang pasikot-sikot sa lugar na yan, mga ka-GRM. So ito na nga po, nandito na po kami sa Shibuya City na kung saan famous po to siya all over the world. And also mga ka-GRM, ito po yung tinatawag nilang Hachiko. Ayan, si Hachiko. Actually, ang daming pumipila, mga ka-GRM. Paglabas mo ng station, makikita mo talaga yan siya agad. So, ayan na nga po. True to life story po yung Hachiko na yan. And tingnan nyo, ang daming pumipila, mga ka-GRM. Hindi na po ako nakipagsiksikan kasi ayaw po ng asawa ko na ano, hindi po yan siya makaantay. Pag ganyan po kadami ang taong nagpipila, hindi po yan siya nag-aantay. So, I think ang dami pong nagpipila kasi nga po naka-tourist tour po yan sila. I mean, mayroon silang tour guide. So, hindi na po kami nakipagsiksikan. We just only take pictures a bit far from Hachiko. So, ayan na nga po mga ka-GRM. Familiarize nyo na lang po yung lugar na to. Actually, makikita po to sa TV every time na ano, may mga news about Japan. So, ito na nga po mga ka-GRM. Famous din po itong pedestrian na tinatawag nila. Actually, this time, hindi po masyado maraming tao kasi nga po weekdays. And syempre, pag weekdays, may mga trabaho po yung iba. And also, famous lang po yan siya or madami lang po yan mga tao kapag uwian na po. So, this time, hindi po masyado maraming tao and ayan na nga po, familiarize natin yung lugar. Kasi nga po, ayan, natutuwa yung asawa ko kasi nga po, araw-araw po yan siya dyan. Yan po yung daily routine niya dyan sa work. Makikita nyo po yung mga malalaking truck na commercial. Isa din yan sa kanyang mga ka-workmate. So, ito na nga po mga ka-GRM, back to video. Marami pong mga souvenirs. Actually, nakailang punta na ako dito and first time ko po nakita tong mga souvenirs nito na ito, na meron pala mga ganito doon, dito sa Shibuya. So, ayan, sa halagang 200, 150, makakabili na po kayo niyan. And also, nasa 500, 600, it depends. Nasa ano, kasi more on Kitty-chan. Naku po, naku po. Actually, yung Kitty-chan bag na yan, nagtanong lang po ako sa kanya kung magkano kaya to. So, ayan, pagtanong niya, syempre, binayaran niya na agad. So, wala tayong magawa at nasa likuran na po yan siya ng bag ko. So, ito na nga, we're just only exploring here in Japan, mga ka-GRM. Kasi nakakatuwa, as in, you really feel happiness pag nandito kayo sa lugar na to, mga ka-GRM. Makakarinig kayo ng music. Ay, it looks like you Ano, relieve your stress. Char lang. So, ayan, we're just only exploring kasi nga po, pupunta po kami sa isang city na kung saan famous din po yan siya doon, mga ka-GRM. So, ayan, we're just only walking, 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 and we're just looking for, ano, daanan. Actually, daanan lang po yan siya. Naghahanap po kami ng daan kung saan po kami lulusot sa sobrang dami, mga ka-GRM. So, I just want to say, sad to say, hindi ko po kaya na magbiyahe na ako lang isa, na hindi po siya kasama kasi nakakaligaw po siya ng landas sa sobrang daming daanan po. So, maybe next time na makapunta ako dyan, siguro kaya ko.